So, hi guys! Welcome back sa ating YouTube channel. Isa na namang kwentuhan dito pa rin sa KaBuddy Moko. Uh, Facebook page at YouTube na rin. Doon sa mga bago pa, mag-subscribe na kayo para lagi tayong magkakasama mga katropa. So ngayong araw na to, pag-usapan natin, paano nga ba magninegosyo ng negosyong babuyan kung wala kang sapat na puhunan? Posible ba yon? Uh, tayo guys, marami tayong alaga dati pero ngayon isa na lang muna yung minimaintain natin. Alam naman natin yung presyuhan dito sa Bicol, lalo-lalo na dun sa mga katropa natin na mga magbababoy. Uh, dito sa Bicol, one thirty, one thirty-five hanggang one forty. So medyo uh, challenging yung market dito. Napakatagal ng panahon na puro ganyan yung presyuhan, hindi pa rin tumataas. Marami tayong mga katropa na nag-aantay kailan ba yan tataas. Kaya nga marami rin mga katropa na magbababoy, mga kaibigan natin magbababoy, eh tumigil o pansamantalang huminto muna sa negosyo ng pagbababoyan. Pero dun sa mga gustong magpatuloy, paano nga ba tayo makakapagpatuloy kung wala tayong sapat na pondo, sapat na puhunan para ipagpatuloy ang ating negosyong babuyan? At doon naman sa iba na medyo nalulugi at medyo hindi kumikita, so paano nga ba? Eto guys, merong mga tatlong bagay na pwede tayong magawa at pwede nating pagkuhaan ng sapat na pondo o sapat na pakain para sa ating mga alaga. Paano ba yan mangyayari? Una guys, merong mga babuyan na uh, kung wala kayong uh, sapat na puhunan pero gusto nyong ipagpatuloy, maraming mga program yung iba't ibang mga feeds company na pwedeng magpautang sa inyo ng uh, feeds na <clears throat> saka nyo babayaran kung kailan nyo maibenta. Meron naman guys mga agrivet store na uh, namumuhunan sa feeds at kung kailan nyo maibenta yung baboy, saka nyo babayaran. Pwede rin guys yung mga kaoperatiba na maaaring magpahiram sa iyo, sa inyo ng pondo at maaaring magpautang sa inyo sa napakababang uh, uh, tubo o interest. Hindi katulad ng iba guys, huwag kayong papasok sa five six dahil napakahirap. Dahil alam naman natin guys sa negosyo ng pagbababoyan, kapag five six ang pinasok ninyo, mahihirapan kayo makabawi, malulubog lang kayo. Hindi ko sinasabi na uh, masamang masama yung five six kung gipit na gipit kayo. Pero kung babuyan ang inyong negosyo, medyo alanganin yan guys. Kasi alam naman natin guys, kapag five six medyo mataas yung tubo dyan, di ba? Tapos minsan malaki pa yung uh, uh, interest. So, maaari kayo guys, una, maaari kayong magtanong sa mga feeds company Kung meron ba silang program. So katulad ng sabi ko guys, kapag five six medyo alanganin kasi yung presyo ng baboy hindi natin matiyak kung kailan tataas at kung mataas man ang presyohan sa inyo hanggang kailan. Ito guys, um, sa negosyo ng pagbababoyan, tatlong bagay na pwede nyong mapagkunan ng pondo para uh, maipagpatuloy nyo yung negosyo ng pagbababoyan. Una, tanungin nyo yung feeds company, baka may program sila na para sa inyo na kung kailan nyo matapos yung uh, uh, pag-aalaga ng baboy, sa kanyo babayaran yung feeds. Meron ding mga feeds company na minsan sila na mismo yung bumibili ng mga uh, baboy uh, na alaga ninyo. At meron din naman guys yung mga tindahan, mga distributor, um, supplier ng feed sa inyong lugar. Minsan guys, uh, sila na mismo yung nagkakaroon ng sarili nilang program na uh, maipapautang muna nila yung feeds at babayaran nyo kung kailan uh, <clears throat> nyo maibenta. Uh, siguraduhin nyo lang na bago nyo ibenta, magpaalam kayo sa kanila. Usually ganun yung agreement na kailangan magpaalam sa kanila bago nyo ibenta para at least aware sila at mababayaran nyo rin talaga yung inutang ninyo. Ang ikatlo naman guys is mga kooperatiba o mga lending company na pwedeng magpautang, magpahiram sa inyo sa mababang interest. Uh, usually sa mga probinsya, lalong-lalo na sa mga sulok-sulok na bahagi ng Pilipinas, napakaraming mga lending institution na nagpapautang sa mababang interest. Doon na kayo guys manghiram para at least masiguro ninyo na hindi kayo mababaon sa utang. At eto nga, sa negosyo ng pagbababoyan, walang katiyakan kung kailan magbabago yung presyo, kailan hanggang kailan tataas yung presyo, hanggang kailan bababa yung presyo. Kaya siguraduhin ninyo na yung hihiramin yung pera is yung kaya nyo lang bayaran. Huwag kayong manghiram ng sobra-sobra tapos ipang-iinom nyo lang o ipanglalakwatsa nyo lang sa mall o pambili nyo sa ibang bagay. Kung manghihiram kayo at para sa baboy yung hiniram ninyo, i-make sure ninyo na ginagamit nyo doon sa tamang paglalaanan ng perang hiniram ninyo, huwag sa ibang bagay. Kasi nga, dito sa negosyo ng pagbaboyan, kailangan lang talaga maidiretso ninyo para maibenta nyo yung baboy sa maganda, magandang timbang, mapalaki ninyo, gumanda yung timbang ng baboy, at syempre gumanda yung kita ninyo. Dahil kapag hindi nyo napalaki guys yung baboy at uh, hindi nyo na-reach yung tamang timbang na gusto ninyo para sa baboy ninyo, mahihirapan kayong ibenta. At syempre kapag nahihirapan kayong ibenta, mahihirapan kayong makabawi at mahihirapan kayong pagbayad sa inutangan ninyo. Kaya i-make sure ninyo na yung sapat lang at yung kaya uh, ng inyong bulsa At kaya ng inyong budget yung hiramin ninyong pera para sa inyong babuyan. So dito pa rin guys sa Camarines Sur, ito guys si KaBuddy Moko, sa usapang negosyong babuyan. Asenso sa negosyong babuyan, KaBuddy Moko yan. Guys, samahan niyo po ako araw-araw dito lang sa KaBuddy Moko YouTube channel at Facebook page na rin. Mag-subscribe na kayo at mag-follow para mabuo ang ating barkadahan, samahan dito sa KaBuddy Moko. Magtulungan po tayo, lalong-lalo na sa negosyo ng pagbababoyan. Sama-sama tayo guys para at least yung iba nating mga katropa na nahihilig sa pagbababoyan, eh, matuto rin. At kung meron kayong mga comments at feedback, mag-comment lang kayo sa baba. Baka sakaling magpagtulungan nating mai-discuss yan dito sa ating channel. Hanggang sa muli mga katropa, maraming salamat at paalam. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may...
Dali na.
So eto, kuha na tayo. Ito yung ano yun natin para crispy crispy. Ayan. <coughs> Tapos saluan rin natin itong ano,
Maluto.
itong kanin. Nakakahiya. Talagang nakikain na tayo dito kay Daryl, ano. Hindi pa luto yung ulam nila pero talagang ano, tayo na yung nauna dito sa kusina. Ayun yung mga bata.
Figure ang asin.
Ayan, masarap to. Ito din yung, yung masarap dito, yung talong. Ito galing naman dito sa tanim nila.
Saan ka, Daryl?
Ayan. Tayo na ano, bro. Para para sabay-sabay tayo dito pag <laughs> pag nagkaroon ng ano. Sama ka na ano, bro.
Na Daryl, para
Ito, masarap na sausawan, gawa pa ni Daryl, ayan. So may sili, toyo, asin, at ito, ayan.
na umagawa.
Yung mga bata, bro.
Sige na. Mga aki, mari ka magday.